Kamustahin ninyo ang bawat isa.
Kamusta? Kamusta, sister? Kamusta?
Nais ko kayong pasalamatan sapagkat muli na naman magbabago ang taon. Ngunit kayo pa rin ay naririto at nakikita ng aking paningin. Kayo'y masaya, kayo'y nagbabahagi na kung ano ang nasa inyong mga kamay. Tunay nga na ang mga gawaing iyan ay aking kinalulugdan, sapagkat ang mga bagay na iyan ay hindi ninyo madadala doon sa aking kaharian. Naririyan, nasa inyong mga kamay ang mga bagay na iyan, sapagkat iyan ay isang pahiram lamang, katulad ng inyong mga buhay. Kaya't habang kayo'y naririto pa, naway laging sumilay sa inyo ang mga ngiting aking nais mapagmasdan. Sapagkat ang mga ngiting iyan ang nagsasabing kayo'y masaya sa aking piling. Kaya naman, aking mga anak, kayo'y laging hihiling sa aking pangalan upang ang inyong kahilingan sa tamang panahon ito'y magkaroon ng katugunan. Ako si Yahweh ang nagsasabi sa inyo ng mga bagay na iyan. Ako si Yahweh, ang Diyos na inyong sinasamba sa tahanang ito. Ang Diyos na inyong pinakikinggan sa tahanang ito. Ang Diyos na inyong iniindakan at inaawitan sa tahanang ito. Ako'y naririto palagi at laging nag-iintay sa aking mga anak upang ako ay pakinggan. Kaya't aking mga anak, salubungin ninyo ang taon na puno ng kagalakan.
Praise Yahweh, praise Yahweh, praise Yahweh, praise Yahweh, praise Yahweh, praise Yahweh. Praise Yahweh. Hallelujah.
Sapagkat kapag taglay ninyo ang mga kagalakang iyan, iyan ang makapagpapatid ng mga kaguluhan at ng mga kalungkutan. Kaya't aking mga anak, ako'y naririto bago matapos ang taon. Kaya't walang dahilan para kayo'y maging malungkot.
Amen.
Sa pagpasok ng taon, ako pa rin ay naririto at kasama ninyo.
Amen.
Kaya't walang dahilan upang kayo'y hindi magtagumpay.
Amen.
Sapagkat ang nasa piling ng Diyos ay laging magtatagumpay. Kaya't panatilihin ninyo na malinis ang inyong kalooban upang akong si Yahweh ay patuloy na manahan. Kayo ay aking mga anak at ang aking mga anak ay aking tinitipon sa aking tahanan. At ito ang ating tahanang tipanan. Nawa kayo ay laging pumarito at huwag ninyong kalilimutan ang ating tipanan sapagkat ito ay mahalaga para sa akin. Batid kong ito ay mahalaga rin sa inyo, sapagkat sa pagdalo ninyo ng ating tipanan, kayo'y nakararanas ng kagalingan at kasaganaan.
Amen.
Kayo'y nakararamdam ng kalakasan.
Amen.
Kaya't ipagpatuloy ninyo ang pakikipagtipan sa Diyos. Huwag ninyong kalilimutan ang ating tipanan. Sa susunod na taon, tayong muli ay magtatagpo. Kayong muli ay magpupuri, aawit at iindak sa tahanan nito.
Amen.
Naway mapagtagumpayan ninyo ang mga pagsubok na mayroong kapahintulutan na nagmumula sa akin upang makita ninyo at upang ipakita ninyo ang inyong mga tibay at katatagan.
Amen.
Isang masaganang taon ang inyong salubungin.
Bukas ang kalangitan at makikinig sa inyong panalangin.
Amen.
Kaya't manalangin kayo habang paparating ang bagong taon.
Amen.
At gamitin ninyo ang inyong mga kapangyarihan sa inyong mga dila upang ang kasaganaan ay pumasok sa inyong tahanan.
Amen.
Iyan ang aking tagubilin. Naway pagsikapan ninyo tupdin. Maraming salamat sa inyong lahat. Salamat sa isang taong inyong paglilingkod. Salamat sa isang taong inyong pagpapagal. Salamat sa isang taong puno ng kabutihan ang inyong mga gawa. Salamat sa isang taon na kayo'y napuno ng pag-aalay sa aking tahanan. Naway magkaisa kayo na gawing muli ang inyong nakagisnang gawin, ang pag-aalay sa tuwing tayo ay mayroong paghahandog. Maraming salamat sa inyong lahat. Ipagpatuloy ninyo ang inyong paghayo. Ipagpatuloy ninyo ang pagpapakilala sa aking pangalan. Ipagpatuloy ninyo ang pagbibigay ng mabuting balita saan man dako. Maraming salamat sa inyong lahat.
Praise Yahweh. Amen.